Grabe, first time naming iwanan ng pack members ng walang bantay, kaya naman sa C C T V nagbantay si Mother. Sa previous video nga natin, sinabi ko sa inyo na naghanap naman na talaga si na Mother ng cage para nga doon sa mga doggies na nakina Kuya Sermier nyo.
No.
Andun nga si Chichirichit, si Puti at si Tiger, si Bobson at saka si Putol. Doon kasi sa video natin kung saan pinuntahan natin si Puti noon, marami nga sa inyo ang hindi natuwa sa cage nila. Kasi sabi nga ninyo, maliit na daw para sa kanila since syempre nagsilakihan na rin nga sila at tama naman kayo doon.
Kasi
Spacious pa talaga sa kanila yung mga cages na yon noon nung puppies pa sila, pero ngayon nga na lumaki na sila, medyo hindi na nga talaga appropriate para sa kanila. Kaya naman for the hanap nga sina Mother ng cage at mula nga sa atin sa Taal, dumayo sila ng Bauan.
kaya
Nung wala nga sila makita sa Bauan, nakarating rin nga sila dito sa San Pascual para maghanap.
nung
Dati kasi talaga guys, tuwing dumadaan kami dito, kaliwat kanan nga yung makikita nyo na may mga gumagawa ng mga cage ng mga doggies.
dati
Kaya naman ngayon na naghahanap-hanap tayo dito, naloloka si Mother kasi bakit wala daw tayo nakikita.
kaya ta
Samantalang noon, napakadami natin nakikita pero hindi naman natin kailangan kaya hindi tayo napapabili. Sa paghanap nga natin ngayon, nakaabot na rin nga sila dito sa Bolbok.
sa
O di ba ang layo na talaga? Pero ganun kasi talaga guys yung mga hinahanap, di ba? Kung saan kailan mo siya hanapin, hindi mo talaga siya makikita. Pero kapag hindi mo naman hinahanap, saka mo palagi makikita. O di ba nakakaloka talaga ang life minsan. Pero ngayong araw kasi na to talaga, sobrang desidido si na Mother na makahanap ng cage para mapalitan na nga yung cage nilang lahat. Sa sobrang desidido nila guys, tingnan nyo, nakaabot na nga sila dito sa may diversion at alam nyo naman, grabe na talaga yung traffic dito pero tiniis lang din nila.
Sa
Buti na nga lang talaga at nung time na dumaan sila dito, hindi na rin karamihan yung sasakyan kaya naman dumiretso na rin nga sila dyan papunta mismo sa Batangas City.
la
O diba, hindi nyo kinikarry kasi gustong gusto talaga ni Mother na makakita na nga ng cage ngayon at hoping talaga siya na makikita siya dito sa tabi-tabi. Pero ewan ko ba, pinagbawal na bang pagbebenta ng mga cage na ganun kung bakit ba naman ngayon walang wala tayong makitang gumagawa kahit isa.
pero sa
Samantalang noon naalala ko, hele-helera pa nga yung mga nadadaanan namin ng mga cages. Diyos ko, ngayon talagang walang makita. Lumibot pa nga si na Mother sa mismong city para maghanap pero wala talaga guys.
Kaya naman wala na rin talaga iba naging choice si na Mother kundi umuwi na nga. Dito pa talaga sila dumaan sa Banaba ngayon.
Ibang
Ibang way nga kasi talaga guys yung dinaanan nila, hoping nga na meron din sila makita dito.
Nagutom na rin nga sila habang naghahanap kaya naman dumaan na rin sila dito sa Alfamart pero hindi nga sila talaga kumain ng buong lunch kasi nga may ganap kami for today at may usapan kami, nakakain kami ng sabay-sabay.
Kaya
Kaya rin nga nung time na to umuwi na rin nga sina Mother dahil nga syempre may pagtitipon-tipon kami. Dumaan lang nga muna sila dito sa may Muson para bumili ng sisig since dito nga talaga kami palagi bumibili.
dumaan lalo
Lalo na nga si Kuya Sermer nyo guys, Diyos ko, paboritong paborito yung sisig dito.
After nga nun, bumalik muna sina mother dito sa bahay para nga i-check din ang pack members.
Tapos susunduin rin nga nila si Ate Riza nyo today since lalabas nga kami ngayon.
First time lang rin nga namin iiwanan ng pack members ng walang bantay guys, since lahat talaga kami ay aalis ngayon. Alam nyo ba, sobrang bihira lang din talaga namin guys na makaalis ng sama-sama.
Alam
Kapag may aalis kasi talaga palagi may naiiwan sa bahay para magbantay at magtingin sa ating pack members. Tapos ngayon talagang nagkausap-usap kami na sige, iwanan muna natin yung pack members para makakain nga tayo.
Niya
Niyaya ko kasi sina mother dito sa isang kainan dito malapit sa amin kung saan kami umuupa.
Tapos lahat talaga kami kasama since lahat naman kami hindi pa rin talaga nagla-lunch.
Siyempre, andyan ako, si Skyler, si Kuya Sermenyo, si Riza, si Bibo, si Ate Sofia, at si Kuya Jomar, si Mother, at si Kuya Edmar.
As in, kumpleto talaga kami ngayon guys at talagang walang naiwan sa pack members.
Pero syempre, wala naman silang kaalam-alam at akala nila talaga may kasama sila doon sa bahay.
At dahil nga walang naiwan sa kanila, Diyos ko, talaga nagmamadali rin kami nung time na to. Kasi nga syempre kailangan makauwi agad tayo sa kanila.
Pagdating nga namin dito sa may kainan, talagang nag-order agad kami at humanap na rin agad kami ng table namin.
Dito naman kami pumwesto talaga sa may malapit sa dagat, yung may malaking bintana na tanaw na tanaw nyo talaga yung pinakadagat.
Ito rin nga yung nagustuhan ko talaga guys sa kainan na to kasi katabing katabi talaga siya mismo ng dagat. Kaya naman maganda rin yung view habang kumakain ka.
Pero yun nga lang guys,
Dahil alam nyo naman na napakatindi ng init ngayon at parang sinusunog na talaga tayo dito sa Pilipinas.
kahit tabing dagat na to, Diyos ko, kahit sobrang lakas ng hangin, mainit anyways,
Pa rin talaga. Anyways, habang kumukuha ng order, ayan for the bantay nga si Mother sa ating pack members through C C T V.
actually, bago pa man tayo bumalik sa mansyon, talaga nakabantay na si Mother sa C C T V at hindi na niya binitawan tong phone na to at nag-swipe na lang siya na nag-swipe dyan para makita nga kung ano yung nagaganap.
O diba, napakalaking bagay rin talaga na may C C T V na nga tayo ngayon. Pero syempre, hindi naman natin gagawing madalas itong pag-iwan natin sa ating pack members. Anyways, while waiting for our food, meron nga ditong vending machine. Tapos ang lumalabas nga po dyan ay yung mga maliliit na balls na yan. Tapos may mga laman silang toys. Enjoy na enjoy tuloy si Ate Bibo nung time na to sa pagkuha ng toys at gustong gusto na nga niyang ubusin lahat ng laman nun.
Toys. Pero
Syempre hindi pwede, kaya ayan, hinila talaga siya ng kanyang daddy kahit gustong gusto talaga niya na ubusin lahat ng laman at makuha niya talaga lahat ng toys doon. Bale, for five pesos nga makakakuha ka ng isang bilog dyan. At marami na rin naman talaga nakuha si Bibo guys. Tingnan nyo, sandamakmak na. Tapos kada bilog na yan, may kanya-kanyang laman. Merong toys, tapos merong stickers. Random din naman yung laman niya. May mga cars, may mga duck, tapos may ball, at saka kung ano-ano pa mga figures. Tapos maliliit lang talaga sila guys.
anyways, medyo nagtagal-tagal lang rin nga talaga kami ng paghihintay kasi medyo marami rin nga yung order namin. Pero nung dumating yung order, ayan guys, for the lafang na rin talaga agad kami.
Hindi ko na lang rin nga isa-isahin sa inyo kung ano ba yung mga in-order namin. Pero ayan sila guys. Kaya na lang bahalang humusga kung mukha bang masarap yung mga yan. Si mother nga habang kumakain siya talaga nakatutok pa rin siya sa C C T V at todo suway pa rin siya. Buti na nga lang talaga walang nagwawala na ating pack member. Si Athena lang talaga yung narinig ni mother na nag-iiyak-iyak.
Si
Tapos tingnan nyo itong si Skyler, kada inom nga ako talagang hinahawakan niya yung iinumin ko.
Ko.
Tapos kada hawak nga siya, tumitingin siya dyan kay mother para nagpapaalam siya tapos nagpapahili rin siya na ay may hawak akong malamig, ganon. After nga namin kumain, syempre nagchikahan pa rin kami ng konti. Very light lang naman, syempre, para nagpahulaw lang kami ng konti dyan. Bago nga kami umuwi, lumabas pa ulit si mother dito sa may dagat para maipakita nga sa inyo yung buong view. Sabi ko nga, mas nakaka-enjoy rin talagang kumain dito at yung view dito kung talagang hindi mainit at malakas yung hangin. Siguro nga talaga kung gabi, mas masarap talaga dito. Kasi habang kumakain kami, talagang pawis na pawis rin talaga kami guys.
To.
Dahil nga syempre sobrang init ng panahon at hindi naman natin naiiwasan talaga yun, diba? Pero nag-enjoy rin naman talaga kami sa lunch namin at syempre lalong-lalo na't first time naming lumabas ng sama-sama kami at walang naiwan talaga sa pack members. Bago naman umuwi, nagsibilihan lang kami dito sa may tindahan sa labas. Tapos ayan na traffic pa, kaya talagang for the check ulit si mother dito sa C C T V and so far kalmado naman ang lahat pati ang pack members.
Members.
Syempre hindi lang yung loob ng mansyon ng todo check ni mother, pati na rin nga yung labas at kung ano ba yung mga nagaganap dyan.
Buti
Buti na lang maya-maya pa umibo na rin nga yung traffic at finally nakauwi na rin nga tayo dito sa atin. O diba, nakasurvive tayo ng walang bantay sa ating pack members at behave na behave rin naman sila nung time na yan.
O
Pagpasok nga sinalubong lang ni mother to mga puppies tapos diretso na rin siya sa pack.